Hello mga mare. So ayan na, ito yung rose na binigay sa akin ni Ate Mabet. So ayan na, medyo natuwa ako kasi namulaklak na siya. First time ko talagang uh, magka, may nagbigay sa akin ng bulaklak. Tapos ayan, nagbunga na siya. So araw-araw ko siyang tinitignan. Ito mga mare, ito binili ko lang to sa Divisoria. one hundred yung isang ano niyan. Ewan ko kung anong plant yan. Kasi gusto ko sanang magpadami ng uh, ano dyan, bulaklak dyan sa may ano, sa may harapan. Para may tinitignan ako pagka lalabas ako. So ayan siya mga mare. May, uh, hindi ko pa tinanggal yung ribbon niya. So tapos humingi ako ng uh, oregano doon uh, kila inay. Tapos sabi niya, i-ano ko lang daw, i, uh, ano ba tawag na ito? Sa, sa i, tul, ituldok ko lang kano. Ano ba tawag na sa Tagalog? I, basta i, ano ko lang daw. Kahit pitasin ko lang yung dulo niya, tapos i, i-plant ko lang daw dyan sa kahit saang uh, buhangin. So ayan siya, hindi siya namatay mga mare. So ilang araw ko muna, araw pa muna bago ko siya na i-ano sa lupa talaga. Eh, buti hindi siya nasira. So ayan siya mga mare, binili ko sa Tondo. Uh, so ayan na yung oregano. Ilalagay ko sana sa loob ng bahay kaso wala nga akong paso na maliit. Ang hirap kasi maghanap ng paso na maliit. So ayan, may bayabas, tapos may kalamansi akong nakita dyan. Kusa na siya tumubo mga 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 mare. So may hinagis kasi akong buto ng bayabas dyan at saka yung ano ng kalamansi. Andyan lang siya talaga sa ano sa ano winisik ko diyan. Tinry ko lang naman talaga siya kung uh, tutubo siya. Ayan, tumubo naman siya. Habang nagvo-voice over ako, nakita ko yung asawa ko. Paalis na siya. So magsusundo siya sa aming bunso. Ah, ayan. Kita ko siyang, uh, narinig ko ang nagpaandar na siya ng sasakyan. Hindi kasi ako makalabas mga mare kasi yung sasakyan ko nandun sa may ano, nakaharang kasi yung ano, yung uh, Innova. So hindi ko mailabas yung sasakyan. Antay ko pa talaga siyang makalabas bago ako makapaandar. Uh, pag nilagay ko kasi siya dito sa gilid. So ayan siya mga mare. So pag nilagay ko kasi yung kotse dyan sa gilid, ang init-init kasi kaya as in ang tagal ko bago muna mapandar. Ay maano, magamit. Ma ten minutes muna. So ayan mga mare, nag uh, hinog na yung avocado. Ilalagay ko na siya sa ref. So ito yung binili kong lychee. Ayan, medyo nabulok na siya. Pero okay pa yung loob niyan. Mamaya-maya kakainin ko na yan. Uh, kalaha, buti kalahati lang yung binili ko. So ayan, lalagay ko sa ref para bukas makain ko na siya. So ayan mga mare, uh, ilalagay muna natin sa ref. Ah. So ayan, lalagay ko lang to sa ref. Ayan. Hindi ko na papakita sa inyo yung ref. Kasi may inano ako dito. So ayan, may nilagay ako. Kasi masarap siya pag malamig. Lalagyan ko ng gatas. Kakainin ko siya.
So usually mga mare, pag ganitong kulay kasi siya, nag-ano siya, nag-uugat-ugat siya. So tingnan natin kung may ugat. So ayan nga, yung ganyan siya. Pero pag hindi pa siya, pag medyo green pa siya, mas maganda kung green pa siya, tapos kalahati lang yung ano, ganitong kulay niya. So may ano na siya, oh. So kunin lang natin yung may ano, yung walang ano. Ayan na. So yung iba. So ito kasi binili kasi ito ng asawa ko nung nagkasakit ako. Nung nagkasakit kasi ako nung ano, uh, ang nakakain ko lang is orange. So binili niya, binili niya ako ng orange, binili niya ako ng avocado. So itong avocado, uh, ini, inaano ko lang hanggang sa maubos siya. Yung mga anak ko naman, ayaw naman kumain. So tinatamad siguro silang ano, ini nilalagay ko nga sa ref para kainin sana nila. So ang gusto kasi nila mangga. Yan, mangga, lansones, ubas, yan. Yung mga gusto nilang prutas. Avocado kasi hindi. Gusto nila shake. Sinishake siya. Eh, wala akong shake. Dinala ko kasi sa, ano, sa Manila yung shake. Para pag nandun kami, kasi maraming ang prutas doon na mabibili sa Manila. Unlike kasi dito is uh, puro stock. Kung hindi stock, medyo mahal. Kaya dinala ko sa, sa Manila yung ano, shake. Dito kasi, ganun mo lang siya. So, ayan, kakainin ko na lang siya. Tatanggalin ko lang yung may ano, yung may ganyan siya, may parang ugat-ugat siya.
So, ditong part lang mga mare yung hindi natin kukunin. So, itong part lang yung kukunin natin. Alam niyo mga mare, sa Manila, gustong-gusto ng mga anak ko yung ano, yung babae ko at saka yung isa. Gusto niya to. Yung may kanin siya, para siyang burrito. So, minsan nagbuburritos ako. Gusto nila yung may avocado. Tapos, uh, instead kasi na bumili kami sa labas, ang mahal kasi, uh, one, uh, three hundred seventy-five kasi isang ganun. At pag sa Grab naman kami kasi bumibili, three hundred seventy-five siya, pero maliit lang siya. So, unlike kasi sa M O A, malaki siya. Good for two talaga siya. Hatiin mo siya sa, ano, sa dalawa. Sobrang laki nung nasa M O A. Sarap talaga. As in talaga, uh, lahat ng mga, ano, ng mga natatry ng anak ko, yung babae, na, na, na gusto sa panlasa niya, pinapatikim niya sa akin. So, ganito, pag lumalabas kami, mabi, uh, try mo to, try mo ganyan. So, tinatry ko, masarap nga talaga. Yung taste kasi niya at saka taste ko magkapareho. So, talagang uh, tiwala ko dun sa ma-, pag sinabi niya masarap, masarap talaga. As in. Kaso dito kasi wala kasing, ano eh, wala kasing lettuce. Ito, magan-, masarap to sa lettuce o kaya uh, repolyo. Repolyo may kanin. Tapos, red beans. Masarap sana sa may red beans. Yan. Kaso ito, gagawin ko lang siya kasi lalagyan ko lang siya ng gatas at saka asukal. Malamig kasi siya, masarap, sobra. So, kakain muna ako mga mare. Diyan lang kayo. Ito na siya mga mare. Sarap. Yung mga anak ko, pag nasa Manila kasi ako, ako kasi bumibili ng mga prutas. Mabili ka ng ganito, bili ka ng ganito. Ayan. Mahilig din sila sa avocado. So, mas preferred ko talaga kasi na mga anak ko, mas preferred talaga nilang kumain sa loob ng bahay. Yung mga niluluto ko. Mas gusto kasi nila yun kaysa ano, nauumay kasi sila ng pagkain sa labas. So, sabi nila, bihira na nga lang sila kumain. Pag nandun lang talaga ako, saka lang sila nakakaano, nakakain ng mga sabaw-sabaw. Kung ano yung request nila. So, pakbet, ayan. Isa sa mga paborito nila. Tapos, bumibili din ako ng ganito, avocado.
Alam niyo kung sa Manila ako gagawa nito. Ginagawa ko talaga yung makakain kam-, makakain talaga kaming lahat, yung mga anak ko. Ginagawa ko talaga, nilalagyan ko ng ano, request nila may kanin, tapos may repolyo, yung para siyang burritos talaga. Kaso red beans lang talagang kulang para maging burrito siya. So bumibili kasi ako ng ano, yung wrapper na nasa plastic na talaga siya. So good for six days kasi lang yan. May bini-, sa, sa grocery kasi meron kasi noon. Hindi mo na kailangan kasi gumawa no. May talagang ano na siya. Dati nang gawa na siya. So yan ang binibili ko. So nirarap ko siya. Kung di gumagawa ako ng shawarma, bibili lang ako ng beef, ganun. Para instead kasi nabibili ka sa ano, sa labas, grabe. Uh, minsan pag nasa labas kami, mas prefer talaga nila, kailangan talaga bumili ako sa grocery muna bago kami makauwi. Kasi gusto talaga nila kumain sa bahay para makaka, maka, ano, sulit daw yung pagkabusog nila. Kasi kung sa labas daw kasi bukod sa mahal at uh, hindi nila nauubos. Kaya mas, uh, mas gusto talaga nila pagkain sa loob ng bahay. Basta may gulay. Basta may gulay lang na uh, kailangan nilang papakin. Kagaya ng ano, ng lettuce. Paborito kasi nila yung lettuce. Lettuce na nilalagyan ng beef. Kahit lettuce beef lang talaga. Saka may, uh, may mayonnaise at saka kanin. So, solve na sila doon.